Kailangan mo kumain, ate. Hindi ka lalakas.
Malapit na yung alis
Hmm. Yan pala yung baon mo, kuya. Anong dala mong baon? Ay, dala mong ulam.
Ala po.
Hmm, talagang sanay sila kaTechRam.
Ito siya.
Kanin.
Manggad lang ano.
Mga kag lang.
Ate, kailangan mo kumain. Talaga. Hindi ka gagaling. Kain ka na. Kailangan mong pilitin kumain. Oh. Tibea, may bibigay daw sa'yo si ano, Kuya Agos.
Halika! May regalo ako sa'yo. Ano yung pinabibili mo sa akin? Yung sabi mo, pagbalik ko, bibili kita.
Tao.
<laughs>
Ay, kala ko nibibigay mo.
Tawas!
Yung panglagay ko po sa singaw.
Ah, okay.
Thank you.
Sabi mo, ayan o.
Okay.
Pwede, pwede rin si kilikili.
Hindi po ako nag-
Pantanggal ng akbong.
<laughs> Hindi, mas okay yun sa ano, kilikili.
Kaya ko lang po Pa nga daw po.
Tigisa kayo ni, ni tigisa kayo.
Kumusta naman si ate sila <coughs> bilang pinsan?
Mabait po yan. <laughs> Napakabait po niyan eh.
Hmm.
Pag ano ba, pag may problema yung bawat isa sa amin, nag-open po kami sa uh, bawat isa.
Nako, oh.
Hindi po, okay lang po.
Kuya Lito, masakit na ang tiyan nito. Konti na lang daw.
Preso pa ako lang.
Hmm.
Piniso kaka.
Sige, hintayin mo, ano na na, ano, baka, baka pwede na yan. Ah, pagkakulo na. Oh, doon ka na. Baka nahirapan ka.
Eh, ba't nahihilo ka?
Masyado siya nanghihina eh, no?
Nahihilo raw. Nalagnat ay.
Oh. Ano, kaya mo? Baka matumba ka. Ano ba? Minsan kasi yung biglang tayo, mahilo ko eh. Ito po yung pamilya ni, ano, ni Kuya Mark.
Ay, huwag mo na pagkaya.
Siyempre si Nanay. Ito yung Manugang, kuya, pangalan mo ulit?
Manugang ko po.
Ay, sa gilid.
Hindi po.
Jerome, ilan taon ka na?
Binto ano po.
twenty-one, buti ka pa, alam mo yung edad mo. Si ate kapatid?
Oh, kapatid, anak ko po.
Si, yung panganay po niyo, nasan?
Ay, ito po.
Ayun, yung pinakamaganda. Pero maganda sila lahat. Baka magselos si, ay, tumalikod na nga si ate. Magand-, maganda sila lahat pala, ibig ko sabihin.
Tapos ito po yung bunso namin.
Opo, ito po si yung panganay. Pangalan niyo?
Jonalyn po.
Si Ate Johnny Lynn, ilang taon po kayo?
thirty po.
thirty. Si Ate Johnny Lynn, yung panganay ka TechRam. thirty-one po ba?
thirty po.
thirty. Tapos sumunod po sa kanya, Nay,
Nasa ano po, Montalban. Ta- tatay po ni Ren.
Montalban. Apo, yung sumunod po sa pangat-, pangalawa,
Nasa ano naman po, Mahiltap. Doon po nakapag-asawa.
Hilltop. Ay, ay hindi. Pangilan nga po si Mark?
Ano po, pali, pang-apat po.
Pangapat. Yung pangatlo po, nasan?
Asa ano po, Manalo, sa Hilltop.
Manalong. Yung pang-apat,
Ito na po, Kambal.
yung kambal. Ah, si Kuya Mark at saka si Marco.
Si Mar, opo. Opo.
Yung panlima,
Ayun po yung buntis.
ay yung buntis. Ayun, si ate. Ate, pangalan mo nga ate? Si Angelica, ayun siya. Tapos si Bunsuna.
Ito po, Arman po.
Ayun, si Kuya Arman. Pinagbubutihan mo pa yung pag-aaral mo?
Opo.
Okay. Gaano, gaano mo pinagbubutihan? one to ten.
<laughs> Le, kung ka kung kaudi.
Oo, walang tat... Walang alis.
Gaano mo pinagbubutihan?
<laughs> Nahiya po.
Nahiya siya. Eh, si Ate Celine natin, no? Tumayo lang para siyang na ano. Pero tignan natin yung ano. Nay, tara. Mag-ready na tayo ng ano. Baka luto na tong ano ni Kuya Lito. Okay na ba yan? Si Celine, ano na?
Abay, one hundred ten percent na masarap to.
Oh, okay na.
Baka hindi niya makalimutan yung luto ko.
Hmm, sige. San?
Matabang sa asin.
Ah, matabang sa asin. Ma Hmm.
Ang, ang ano ko kasi, di bali magdagdag ng asin kung sino yung ano. Kasi ano na eh.
Hmm.
Gusto ko lumalasa yung luya.
Luya.
Kasi iba yung lasa ng luya.
Oh, saan tayo kaya mag-aano? Pwedeng mag-ayos ng ano? Kuya Lito ha, mawawala ang sakit niya dyan ha. Makaano siya ng sabaw.
Matigas pa yata yung ano.
Sabaw muna.
Okay. Ito po yung ating, uh, ano tawag dito? Tinola, Tinola Malalito.
Tinolang manok.
Ay, anong tawag doon?
Oh, ayun. Tinolang malalito.
<laughs>
Tinolang teklito.
Okay, sige. Bahala na ba? Ay, para makaano ho siya ng mainit na sabaw.
Huwag yung tingnan doon.
Ate, oh. Ano? Mawala yung ano mo.
Sa labas.
Hmm. Ano mo? Kaya mo?
Ay.
Kanin, gusto mo kanin?
Mamaya na lang po siguro. Sabay-sabay na po tayo.
Sabaw muna. Hindi, sige. Magano ka ng sabaw para mainitan yung ano mo. Hmm. Anong lasa?
Wala po ako panlasa eh.
Ah. Sige, para mainitan lang ang tiyan mo. Ano kasi itong bata na to eh. Sa tingin ko may ulcer siya. Kasi hindi siya nakain daw ng ano, uh, la, uh, breakfast. Mm-hmm.
Kaya mamaya na lang po kakain.
Hmm?
Yung kanin.
Kailangan mo kumain, ate. Hindi ka lalakas.
Malapit na yung alas sais.
Hmm. Yan pala yung baon mo, kuya.
Kumit kayo Opo.
Anong dala mong baon? Ay, dala mong ulam?
Ala po.
Hmm, talagang sanay sila kaTechRam.
Ito siya. Kanin.
Kumain lang ano.
Mahangkag lang kanin.
Ate, kailangan mo kumain. Talaga. Hindi ka gagaling.
Ay na, peho. Ah.
Kain ka na. Kailangan mong pilitin kumain.
Sana.
Oh.
Ma
Yung
Mau ka na, isip kumain ka.
Mm.
Ano ba?
Pakumpain kita sa ano, hospital pag di ka lumakas hanggang bukas.
Hindi nga.
Kailangan mong maubos yan. Hindi ako alis dito hanggat di pa ubos yan.
Ay, teha.
Dagdagan mo naman yung ulam mo, Kuya Mark.
Asa po yan?
Ano ka ba? Madami yan. Sige na. Kapiraso yung kinuha. Sige na.
Kapiras.
Hindi po lahat naluto ka, TechRam. Maliit yung ano yung lagayan.
Pakuluan nyo na yun.
Ang liit pala ng lunchbox mo, no? Lunchbox.
Sakto na. <laughs> Sakto na po ito sa akin.
Hmm.
Wala na. Tumatalino ka. Yung mga kaldero din, no? Marami naman kayo. Marami. Toothbrush.
Lunok-lunok lang. Tapos kainin mo yung ano, karne.
Sisya.
Kailangan mo nini anak na.
Nagkikita.
Hmm.
Kain mo.
Magtatampo sa'yo si Kuya Lito pag di mo naubos yan.
Oo. Sige pa.
Ah,
Kakain na tayo.
Kakain po ulit ako.
Ah.
Hmm.
Ate Mero, lagyan niyo iyo koge na.
Obrada mo mangan to.
Adi ta isa lang yung tina.
Yo, eh.
Ha?
Yung sabaw na lang ubusin mo, ate. Hmm.
Mamaya po ako ulit kakain. Ha?
Hmm, okay, sige.
Eh, nagutom
Di na kaya. Okay, hindi na daw kaya. Yung tubig, o dito na lang yung tubig.
Man la.
Ay naman, ay naman nag-almusal ay no.
Eh, dito na lang to kaya.
Nagkain ka na, magsanod ka na rin.
Paano pa to? Ilang takal kuya yung ano? Isasaing po nyo?
Yung bali lima ng, ay, apat na po yun eh.
Apat. Hmm.
Maanim na takal. Eh, takot na. Di pa kulong. Para
Ayun po yung dala nating regalo sa kanila kaTechRam. Yung gatas. Nasaan yung bata?
Kami mo ko. Sinong gustong mani?
Oh, yung gatas nyo. Inom kayong gatas ha.
Paano kanin?
Okay?
Huwag ka dito.
Oh, yung isa. Oh. Oh.
Si kanin ka mo.
Hati-hati kayo dyan ha.
Kanin.
Okay? Ano sasabihin?
Thank you po.
Hindi na.
Thank you po. Hmm.
Pagod man.
Masarap yan.
Halos ko si Meto.
Brava nga yun eh.
Nakakatuwa yung mga bata. Oh. Hawak-hawak ko yung dala nating pasalubong na gatas.
Hmm. Yan kasi ulamin nila yan.
Hmm.
Kuya, nagustuhan mo yung gatas? Hmm. Gusto mo timpla na kita? Okay, tara. Timpla kita. Tara ate, timpla ko kayo. Masarap yan. Mm. <laughs> Takbo sila oh. Para matikman na nila. Kuya Mark, tulungan mo ako. Timpla natin yung mga pamangkin mong gatas. Gusto na daw nilang matikman eh.
Ano? Ayun na, yung mainit.
Hindi, kahit ano yan, malamig, mainit, may, oo.
Malamig na tubig. San amoy mo na nga dito ay?
Kasi,
Kasi, ay,
ito di?
Eh, patawid ya ka mare.
Yun. Titimpla kayo ni Kuya Mark ng ano. Ayan, bigyan mo na kay Kuya.
Ay, ay, ito rin daw yung kanya. Ah, ayaw niyang gumamit niyan doon sa kakambarat yun din daw kanya ang buksan mo.
Ah, gusto niya yun sa kanya lang. Mm.
Ayun na, huwag na itong buksan doon sa
Pijage na kung pala niyo
Ano nga kami
Kuya, kuha kayong baso niyo, timpla kayo ni Kuya, oh, gatas.
Ay, mo na mali. Maghintay, maghipo.
Ako rin. Makin pala.
Mm, mm, mm,
Tatas kami tatas. Makimaman agyaw yan.
Kuan din inom-inom ko ta.
Ano na ano kain di kanin.
Hmm.
Ade ko. Kami nga di di na ma'am.
Ano sa mo na?
Ano ka man mali, di nyo nakaingay ako ano.
Parang lapak mo ligal na kutsara.
Kutsara.
Sige ka mo. Kasama
Biyak kasang koy. Eh, pinakang gilid ako lang sige.
Excited yung mga bata sa gatas, oh.
O, enta o, ya.
Si mama nga. Milaway. Abo ko yak din na. Subli ka mo ko. Ay, kuno pa ka Yung akin ko. Biyak na.
Ang mabait na tito, Bao.
Wow, nakaisaw-sawa.
Ang saya-saya daw, oh.
Kuhanin ko na yung akin.
Mm.
Hmm.
Ayan, kay Kuya.
Kalbo ayun na yung.
Mm.
Kuya, ito diyak ka na. Diyak eh.
O lang, pati kalbo pa. O lang.
Thank you, Kuya Mark. Thank you.
Tapos,
<laughs> Ang ganda ng smile ni Kuya.
Ang mo kami.
Masarap ba?
Liit na niya to.
Hmm.
Utoy pang gawa din siya ako.
Tudog ni man.
Maging pong gawa ako ka.
Ay, magiging no. Dapat ka ni
Yadi, yadi kami.
Ala, gusto din daw niya. Gusto rin daw ng baby.
Ayos din na tamo.
Oh.
Oh.
Hmm.
Padingin na tuti.
KaTechRam, ministry to. Nagustuhan ni Kuya.
Ulit ato ubing.
Hmm. Tapos mamaya naman na.
Tanap ko yak lang ni Elga.
Okay. Ano po sasabihin?
Ako ano tawa ako lang na Salamat po.
Welcome. Ang galing oh.
Hindi na magpasalamat.
Oh.
Salamat.
Ito kay Kalbong papalamig.
Oh, pati si nanay oh. <laughs>
Nakalimutan po nila yung isa kong apo.
Ah.
Hindi mo magsumakot siya.
Paano, paano, paano?
Ah, sarapan daw, sarap. Sarap daw, buso. Sarap.
Kung napapaano naman. Saya pang pang saya pang saya pang pang.
Sarap. Ay. Ay, sila. Ayaw na. Wali sa inyo. Wali na siya.
Hmm.
Ibigay daw ninyo bigyan.
Nagustuhan mo ba? Dalawa yung mahiyain dito. Parang, ba't ka nahiya? Nahiya ka ba? Hmm, nahiya siya. Ba't alam na, ba't alam na yung ganun, nahiya sila?
Pag dumagat po talaga ay ganyan po yung karak- karakteristik <laughs> namin.
Yaman na ito dito.
Hmm. Okay. Si ate din mahiyain, no? Pagka tinatapatan na yung, ah, parang si Jillian nga din pala.
Mm-hmm.
Hmm.
Kay gatas. Mm-hmm.
Oh, gusto mo yan? Gusto mo yan?
Opo. Ay.
Ha? Gusto mo yan?
Di makanto. Sarap.
Gusto mo yan? Ay, hindi pa ho siya nakakaintindi, ate. Hmm. Si Ate Bea natin, kaTechRam, napasarap yung tulog. Ate Bea, may bibigay daw sa'yo si, ano, Kuya Agos.
Halika, may regalo ako sa'yo. Ano yung pinabibili mo sa akin? Yung sabi mo, pagbalik ko, bibili kita.
Tao.
<laughs>
<laughs> Yung lagay mo sa labi.
Tawas nga. Ay, kala ko nibibigay mo.
Tawas.
Yung panglagay ko po sa singaw.
Ah, okay.
Thank you.
Sabi mo, ayan o. Oh.
Okay.
Pwede, pwede rin sa kilikili.
<laughs> Hindi mo alam.
Pantanggal ng akbong.
Kaya ko lang pala
Hindi, mas okay yan sa ano, kilikili.
Oo nga daw po.
Tigisa kayo ni... ni tigisa kayo.
<laughs>
Paglari yung maligo, lagay sa kilikili.
<laughs>
Para mabango.
Akala ko
Hindi, tutuusin, mas okay yan. Nakakaputi ng kilikili kung ano.
Hmm.
Mm.
Kahit panligo mo, ilagay mo sa tubig.
Saka, panglagay ko po ba dito ko sa ano?
Uh, at saka natural kasi yan.
Tigisa kayo ni Kuya, ha?
Mm. Kala ko may putok ka. Kaya, singaw pala, singaw.
Di po ba yung...
Singaw.
Pala, kala ko na yung bibigay mo.
<laughs> Para naman po itong masakit nilalagay sa ano.
Wala ka sa ayos. Mm, ako din yan din yung gamit ko. Ano yan? one hundred percent uh, guarantee. Na pag linagyan mo ng ano, tawas, okay siya.
Hey! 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 Nako!
<laughs>
Hey!
Upo na si tatay. Oh, umupo na, wala pa kakain.
Ay, mahirap mo walang bantay at
Uh, maanuhan siya ng aso.
hahakbang. Humawak, stay! Humawak ka, kumuha ka dyan ng mahabang mahuganing maliit na may dahon.
Dalawang kaldero pala sinayang ni Bossing.
Hmm. Baka pwede na natin makasama si Ate Celine dito. Kahit ano.
Ay, ay kainin na to.
Okay lang po. Tara po, kain na po tayo para ano.
Kayo! Kain na ho, kain na ho tayo, kain na. Hey!
Uh, sama na po sila, eh, nanay. Nay, kain na tayo. Hmm.
Magsipaginaw. Ayun.
Pangalan po nyo. Bless po ako, bless.
Neda.
Uh, ilan taon na po kayo?
sixty-one.
sixty-one. Tara po, kain na po tayo. Bago ano. Tara, Kuya Mark. Mm-hmm.
Bossing, ano ko pa?
Hmm. Sandali lang.
Aba dito lakitin niya.
Kasi, bayaw!
Ano pangayan ni Carmen?
Good.
Kaya tama kapangan kita to.
Kumain na ako niya.
Mm.
Ay, ay, di si Pais. Pais. Si Upa.
Kain po tayo, TechRam.
Sabaw, bigyan mo sabaw.
Pais, ini nga napansin yung lula.
Nakalimutan ko na yung mga katekram kasi sobrang gutom na.
Apa
Hmm.
Ah,
naman kaya kami pa.
Kain po tayo.
uh, pasensya na po kayo. Ha?
Tataw niya.
Oh, may, may singer pala dito.
Bakit nga ba sinasamba ka?
Mic lang po to, tay. Ako na po.
Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais ko ibigin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong ibigin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, at wala nang iba sa buhay ko, ikaw lang talaga. Luwalhati, bigyang halaga. Buhay kong magulo ay iyong binago, kaya't ito'y iaalay sa iyo. Nais ko ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong ibigin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, at wala nang iba. Mahal kita, O Diyos, at wala nang iba.
Grabe naman. Palakpakan naman. Ang galing ni tatay.
May ugot si tatay.
Oh.
Parang biglang ano.
Palakpakan ito, palakpakan.